We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
Hey, hey, hey mga kaibigan, narito na naman tayo sa ating uh, programang We Can Duet, ang inyong paborito. Paborito nyo ba talaga ang We Can Duet? So we would like to hear from you. No? Um, uh, mag-text naman kayo o magbigay naman kayo ng konting uh, um, uh, inspirasyon sa amin at uh, kami po ay matutuwa talaga. At narito muli ang aking sister-in-law, si Terry Javier Ellis na siya ngayon kasi nga uh, we go into another another uh, uh, ano to uh, life ng aming ng aming life. <laughs> Sige te, ikaw naman. <laughs>
Ang bilis talaga ng panahon, ano? Nakakatatlong uh, episodes na tayo.
I know.
Maru, this is uh, the third third week of uh, August.
Mm-mm, mm-mm.
Sana po ay maayos kayo at nasa mabuting kalagayan habang naaabot nitong ating programa na We Can Duet. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsali sa amin linggo-linggo o in our case, Sabado-Sabado. <laughs> O kung anong, o anong araw o anong oras man po kami nakakarating sa inyo dahil alam namin na kayo ay nasa iba't ibang panig ng mundo, hindi lamang sa Pilipinas.
Mm-hmm. Uh-huh. Yes, yes.
Kaya sama-sama po tayong magpuri sa Panginoon sa pamamagitan ng ating maikling programa sa araw na ito. At eto nga po, ako'y natutuwa na magkasama kami ni Maru para patuloy na magkwentuhan tungkol po sa aming mga karanasan, mga karanasan namin sa aming mga uh, kina, kina hindi, hindi naman po kinasadlakan, <laughs> kundi kinapuntahang lugar.
Yes. Uh-uh. Kinagisnan?
Dahil pareho po kaming, pareho po kaming lagalag, pareho po kaming mga pilgrims.
Ah, ganun. Ah.
<laughs> Kami po ay nasa uh, ibang dako.
<laughs>
Wala po kami sa Pilipinas. Ako ay nasa Australia at si Maru ay nasa um, uh, Amerika. Kaya marami po kaming maikukwento sa inyo na mga pagbabago, maaaring pagbabago sa aming mga buhay dahil po sa paglipat namin ng aming tirahan.
Mm-mm. Tama.
Ako po dahil sa pag-aasawa ko, ako ay nakapangasawa ng Australian, kaya ako ay nakapunta sa Pilipinas.
Uh-huh. Mm-mm.
Ikaw naman, Maru, paano ba kayo napunta sa Amerika?
Well, sa Amerika naman, it was a call for ministry.
Mm-hmm.
Um, kasama ko si Kuya Romy Dinglas noon, but hindi kami sabay. Nag, nauna sila, nagpunta sa, dito sa Amerika. Kami naman, uh, sumunod kami. But this was a call for ministry ng isang um, um, ah, simbahan dito na, um, ah, plano nila to reach out sa mga Filipinos dito sa Bay Area, which is the San Francisco area. They call it Bay Area, um, to come up with a radio program.
Mm.
So, um, that was a time that uh, siguro I, nananalangin ako, ah, Lord, ano ba ang, ang, ah, ang plano mo naman sa aking buhay?
Hmm.
Because that time I was not, I, I got out of F E B C already. Nag, nag, nag-resign na ako sa F E B C that time. Ah, inalagaan ko yung aking, ah, ah, my only mabigat son, si Coach. Um, si Coach was a little bit, ano noon eh, medyo sickly siya ng konti. Ah, for me, from Mandaluyong to Karuhatan, it will take time for me to go to Karuhatan and going back to Mandaluyong.
Hmm, mhm.
So sabi ko, siguro I will give, um, uh, a special attention sa aking anak. So yan, kaya kami naka, nakapunta din dito sa, um, sa Amerika through an invitation of, uh, of isang, uh, worker din, isang, uh, si ano si Reverend, um, uh, Steve, ano, uh, Dick Merpuri, who is with the Lord na rin.
Mhm.
Oo, yun yung, yung, uh, yeah, that's right.
Okey. So so kailan kayo bale napunta sa Amerika, Day? Anong taon?
Ah, uh, nineteen ninety-two. nineteen ninety-two.
nineteen ninety-two, okey, yeah.
Ikaw ba, ah, kailan ka lumipat sa ano in mas
nineteen ninety-nine naman ako na nag-start mag tumira dito.
Ah, nineteen ninety-nine kasi oo.
So nakakadalawampu't limang taon na ako dito sa Australia, mm.
Ah, ako nakakailan?
'Yan, 'yan. Malaking chunk ng ating mga buhay ay, ah, sa ibang bansa na natin naipamuhay.
Twen mm.
Kaya marami tayong mga bagong na-experience kasi ang nang mag nang lumipat tayo sa mga bansang ito ay mga adults na tayo, 'di ba?
Tama, oo.
Hindi katulad ng mga maliliit na bata.
Mhm, mm.
So marami tayong mga changes na pinag na inadjustan siyempre dahil, ah, ang mga bata medyo hindi pa nila alam, eh, samantalang tayo meron tay meron na tayong sariling gawi, meron na tayong sariling nakasanayan, kaya mas malaking adjustment para sa mga adults na kapareho natin, 'di ba?
Tama, oo. Mhm. That's true.
Um, yeah.
Meron ka bang fear? Meron ka bang fear of of, uh, moving out from the Philippines, going to Australia?
Mhm.
Oh, okey lang kasi you were married already, oo.
Hindi ko matawag na fear. Oo, hindi ko siya matawag na fear, more, ah, siguro you are just thinking, "Naku, mag-iisa na ako, malayo na ako sa aking family." Pero pero kumbaga what's waiting for me there, wal malayo na ako sa aking family, sa friends.
Mhm, mm. Mm, mm.
So magsisimula ka uli magkaroon ng mga friends. So siyempre 'yon, yung trepidation medyo siguro not fear. Um, pero kasama nun, ka kasabay nun, excitement. That's, you know, it's a new world waiting for you At saka ah, nagkaroon, nagkaroon naman din kasi tayo noon ang we were fortunate enough na nakapunta tayo ng Australia before nang tayo umawit.
Yeah, tama, oo, kasi Correct. Oh, yes, uh, with the Manila ah.
Doon nga <laughs> doon ko nga na-meet ang aking napangasawa po. Kung babalikan natin, we went we came to Australia para sa sa isang um, uh, bicentennial celebration on ng ng uh, Australia.
Ah, centennial, ah, oo. Ng, um oo.
Tapos one hundredth year ng uh, celebration ng mga Baptist churches sa Australia. Ang aming pong grupo from the Philippines came to Australia para kumanta.
That's true.
At nakaranas po kami for three weeks na kumanta dito gabi-gabi at pagkatapos gabi-gabi rin na hino-host kami ng mga pami-pamilya ng mga churches dun sa mga churches na kinantahan namin.
Mhm, mm, mm.
So I experienced, kami ni Namaru, we experienced um, the Australian way of life kasi gabi-gabi may isang pamilyang nag-host sa amin.
Correct, oo.
Merong young family, merong older people.
Mm, da tama, tama 'yan, mm.
So nakatikim ako ng ano ba ang ano ba tong Australia. So nung bumalik ako dito, at least hindi siya very strange na I have never been here. Pero yun, ah, saya, masaya.
Mhm, mm, nga tama, tama.
La, tsaka, oo, oo.
Maganda maganda yung experience natin, oo. And that was the Manila Gospel Singers, Manila Gospel Singers.
Yun. Oo, back in nineteen eighty-eight.
Kasama natin dun sila oh, i-mention natin ang mga kasama natin.
Arnel Depano, sina Kathy Amaka, si Baby Reyes, si Lorraine Ancheta, si Ronald na- Rivera, at saka si si Ray Idmilao.
Arnel si, um si Ronald Rivera.
Yan, walo kami po. At saka ka- may kasama pa naming si Gil Sadora na technician natin.
Oo, 'tsaka si Hil si Gil Sadora. Kaya ang okey.
Three weeks, for three weeks, we experienced the Australian way of life and the way they worship and uh, yung mga kapaligiran. Uh, <laughs> yun.
Mhm, mm, mm, tama at saka ah Yung adjustment.
Anyway, humahaba tayo doon. Ikaw naman ba, nung pagpunta nyo sa Amerika, ga-adjust ka rin?
Ah oo, siyempre sabi ko, alam mo hin hindi naman siya fear kundi apprehension, kaya ko kaya ang winter doon?
Oo. Mm. Ah, yun, yung ano, no, yung klima.
Kasi 'pag oo, 'pag oo, yung yung klima kasi 'pag nakita mo sa movies, parang ang kapal-kapal ng mga snow, tapos yung parang ko sila pwede sila 'no, makapal yung mga ano nila, mga damit nila, mga jackets nila.
<laughs> <chuckles>
Ako kaya, kaya ko kaya 'yan? Sabi ko, "Paano naman ako paano naman ako lumakad, paano" there there's just a lot of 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 that, ah, ah, question sa akin.
Mhm. <chuckles> Oo. 'Di ba 'di ba ang ma- ang maganda sa kanya is nauuna yung pag-iisip mo, nauuna yung imagination mo, tapos yung pala matututo ka pag ano, habang nararanasan mo na, ah, ganito pala, makaka-adjust naman pala ako, 'di ba?
Pero 'Pag nandun na, oo.
Pag na nandoon na siya, Kasi tayo ngang mga Pilipino, known tayo to for being ano, eh, adjustable, resilient, madali tayong mag-adapt, yun, mm.
Ayun, oho, mm. Kaya tanong ko nga Correct, correct. Mhm. Um, tinanong ko nga si Kuya Romy kasi pabalik-balik dito si Kuya Romy sa Amerika, eh. "Kuya Romy, okey ba talaga sa Amerika?"
Mm.
Kasi magkasama kami dun, we were both invited to go to America to to, ah, start with the radio program dito sa Bay Area. Sabi niya, "Okey lang dun, ako nga naka-survive, eh, ikaw pa."
Mm.
Sabi ko, "Talaga?
<chuckles> Oo.
Oh, sige so bago na yun."
Mm.
So, anyway, so we we, ah, there were some some questions about about, um, how, ah, how are we going to survive di dito dito.
Yeah. Siyempre, mm, mm.
Kasi, um, hindi ang aming visa is non-immigrant, eh. So 'pag non-immigrant ka, you cannot work, 'di ba?
Mhm.
You have to have a work permit, gano'n.
Hmm.
But then sabi ko, "Lord, you brought us here" ikaw ang bahala.
Hmm.
In in fact, I was trying to ano, eh, a ayoko na sana, eh, ayoko na sanang umano, ah, tumuloy.
Hmm.
Pero sabi sabi ng nag-invite sa'min, "Pambihira ka naman, okeng-okey na ang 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 papers mo, ang maraming tao ang gus gustong magpunta dito sa Amerika, ikaw naman umaatras, ano ka ba?" Gano'n siya. So yun yun lang yung, ah, atras, ah, abante, atras abante, yung gano'n. Ang ang daming uma umaano sa utak ko.
Mhm.
This is first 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 place, um, mga tao, sabi ko, "Paano kaya?"
Mm.
But then because the Lord led us to America oh that particular time, He allowed us to to come. Ang ang equipping ng Lord is is just amazing. Ang mga tao, wala kaming mga gamit, ha?
Mhm.
Ang daming nagbibigay, may rice cooker, may may kutsara, may tinidor, may pinggan, lahat na kailangan mo yung necessities mo u u to to survive, pinrovide ng mga Christians dito.
Mhm. Mm. Mm, oo. Yeah. Oo. Dun niyo na nasubukan that God yeah, God provides all your needs basta yeah.
And that was such a blessing. Mm. Yes. Tama yun, mm.
Ako naman, ako siyempre pagdating ko dito kasi I was ano na, kasi we were after our wedding, ang amin pong anak si Nathan ay, um, our only child, eh, honeymoon baby.
Mm, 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 mm.
Kaya, um, kasi nung nung kami ikasal ni Graham, ang aking pong asawa, ang pangalan niya ay Graham, Uh, nang ikasal kami, ay based si Graham sa Malaysia. So doon muna kami tumira sa Malaysia for the first six months after we got married.
Oh, I see. Uh-huh.
Tapos, saka kami pumunta ng Australia.
Mhm.
So I was pregnant na with Nathan nung kami dumating ng Australia. At malapit na akong manganak kasi due siya ng April.
Hmm, mm.
We arrived here in uh, January nineteen ninety-nine. Tapos, syempre, imaginin mo ako from being a uh, single and working and having house help to suddenly being married at about to be a mom, na napupunta ako sa isang bansa na wala akong ka, wala akong kamag-anak.
Mhm.
At, ah, hindi, meron naman akong pinsan, kaya lang malayo, ng mga two hours away. Tapos wala syempre mga friends.
Okey, oo, mm.
Ang um, so, I became a mom na mag-isa, na wala kang help, no, from being a working girl, suddenly I'm, you know, full-time mom.
Hmm. Mm.
Uh, so parang talagang parang one hundred eighty degree turn are, ang aking buhay. Pero um, dahil meron akong mababait na mga in-laws na sobrang magmahal talaga sila kasi ang turing nila sa kanilang uh, uh, daughter-in-law, dalawa kaming daughters-in-law nila, ay anak. So talagang sila yung umalalay sa akin sa lahat ng mga pangangailangan ko dahil si Graham ay laging nasa work.
Mhm, mhm. Hmm.
So yun, naka-adjust ako at um, nagka, unti-unting nagkaroon ng mga friends through um, sa preschool ng anak ko, through church, particularly sa church.
Mhm, mm. Yeah, uh-huh.
At yun, unti-unti, ganun pala. Pagka dumating ka sa isang lugar na mag-isa ka lang, tech, uh, practically you're alone, ay magpo-provide ang Panginoon ng mga tao, ng mga tao na mag, na, na aalalay sa iyo at magiging uh, katuwang mo or magiging kais, kausap mo lang at kasabay mo sa pag yon.
Tama 'yun, yes. Mhm. Mhm, mm.
So, syempre maraming mga tayo, di ba, bilang mga may immigrants, mayroon mga cultural differences syempre yan.
Hmm. Immigrants.
May mga naranasan ka ba, Day, ng mga cultural differences uh, o pagkakaiba ng, yan ang, alam nyo, gift sa atin yung pagiging Um, mas maliit na ng mundo ngayon, uh, na ang mga tao ay nakakapagbiyahe na.
Oo. Hmm.
Nung maliliit tayo, nako, bago ka makarating ng Hong Kong, malaking ano yun, di ba? Dream.
Correct, correct, oo, mm.
Ngayon, ang Hong Kong parang ang lapit na para sa Pilipinas. Sandali lang nakakarating ka ng Hong Kong.
Oo.
Pero ibig sabihin nga, mas globalized na tayo.
Parang
And the more I think of it, the more I realize na pagka tayo ay lumipat o kahit tumira lang sandali sa isang sa ibang bansa, marami tayong napupulot na mga nakakapaki-pakinabang na bagay.
Mhm.
Maraming uh, learnings, marami tayong natututunan katulad ng, ay, ganun pala nila gawin ito.
effective. Parang okay to ah. So pwede mong i-adapt.
Mhm, mhm, mm.
Diba yung gano'n? Ay, ganun pala nila ginagawa. Yung sa akala, akala kasi natin ganito, this is the only way it's done. Pero we see in other countries that they do it in a different way and it's sometimes even better. Tapos matututo tayo doon, mapupulot natin yon and we bring it with us home at i-apply natin.
Correct, oo. Hmm. Mhm.
Yung bang ganon, maraming natututunan.
Yeah, ang aking oo, aking experience naman ay, um, para siyang babala sa mga situation.
Kaya gift ng Lord yan. Mm-hmm.
Ah, parang ganito, um, 'pag may tao na nadulas, 'wag mong tulungan.
Mm-hmm.
Sabi ko, "Bakit?" Eh, 'di ba tayo tayo kasi ang tendency natin is, ah, 'pag may nadulas, tulungan mo kaagad kung ikaw ang nakakita, 'di ba?
<laughs> Oo. Oo.
O kaya may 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 tao na
Bakit, bakit hindi tutulungan, Day? Bakit wag tulungan? Na bago sa akin yun eh.
biglang oo.
Ano yun?
Oo, hindi mo tutulungan o kaya mayro'n siyang yung sa sa daan, sa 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 daan may nakita ka na natumba, huwag daw tulungan, eh, kasi kaya sa akin sabi ko, "Wow, bakit bakit ganito?"
Dahil, oo. So bakit? Bakit?
Ganito 'yan, kasi, um, hindi natin alam daw kung paano natin tulungan ang tao.
Oo. Oo.
Ah, physically kung anong nangyari sa kanya, nabalian ba siya, na mayro'n ba siyang sprain, na 'pag tinulungan mo, mas lalong baka lumala.
Ah, baka ang ibig sabihin, okay, ang ibig sabihin, wag mo galawin.
Baka baka lumala, oo.
Baka wag galawin, pero tulungan mo.
Oo.
Pumunta ka, tulungan mo siya.
Hindi. Hindi, hindi, you cannot
Hindi, hindi, hindi. Siguro yung terminology lang. Ah, tutulong ka na wag mo siyang galawin, pero tutulong ka by calling help, by t- calling attention.
you cannot touch it. Oo, exactly.
Oo, yun.
Pero kasi, tayo kasi tayo kasi 'pag may natumba, 'di ba?
Oo. Mm-mm.
"Uy, ba bakit ano?" Tutulungan mo kaagad 'yun, sabi nila, "Huwag, kasi baka mak maka makapalala pa sa sitwasyon niya," na gano'n.
Mm-mm. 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 Wag, wag, wag i-move.
Ah, that was that was something sabi ko, "Wow, grabe naman para namang para namang" mm.
Mm-hmm. Pero alam mo yan, alam mo yan, ano yun eh, judgment yun eh. Kasi kung may nakita kang natapilok lang o matanda na, na napaupo kasi na, na, na ano yung tuhod niya, yung bumigay ang tuhod, yun talagang matutulungan mo yun kasi alam mo siya na, alam mo namang hindi siya nabalian, alam mo naman na hindi nabali yung, yung hindi siya, hindi delikado ang kanyang lagay kasi kumbaga tutulungan mo siyang makatindig uli dahil hindi mo naman siya pwedeng iwan na nakaupo lang sa, sa, sa ano, sa sidewalk.
Alam mo oo, yeah, gano'n.
Tutulungan mo din siya kahit papano para ilagay mo siya, iupo mo siya sa ta-, sa upuan. Kasi hindi naman pwedeng nakasalampak siya doon.
Gano'n talaga.
Gano'n talaga, pero ang sabi nila, don't touch, don't touch.
Um Oo, talaga.
Kasi nga dito insurance, may insurance dito 'yan, eh, yung gano'n na 'yan.
Oo.
Pinalala mo, ikaw pang may kasalanan. Ba't ba't mo binuhat 'yan, eh, hindi mo alam ano pala, o pinaupo mo, mas lalo nabali ang paa o mas lalo na ano siya.
Oo.
Kaya to me that was that was that's the very first na nag-react.
Mm, mhm. Oo. <laughs> Nag-jar sa iyo 'yon, oo, ba't hindi ko pwedeng tulungan?
Bakit oo, bakit bakit gano'n?
<chuckles>
So, they were trying to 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 explain, so hindi mo talaga pwedeng galawin.
Oo. Oo.
Oo, hindi mo talaga pwedeng galawin.
Lalo na yung kunyari nahimatay siguro 'no?
O humingi ka ng tulong oo, humingi ka ng tulong sa iba or call the ambulance o nine one one na gano'n.
Mm. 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 Mm.
Pero to touch him sabi nila, "Huwag, don't touch."
Hmm.
Ay naku, sabi ko, "Ano ba 'yan, bakit ganito dito? Hindi mo ma-touch."
Mm.
Pero wala naman kaming na-experience na may na may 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 gano'n naman na na nangyari.
Ibang Oo.
So we were just <chuckles> that is
<laughs> Kasi mato-torn ka nun mato-torn ka nun, ano pababayaan para naman akong walang pakialam pagka tinignan ko lang siya.
Oo nga. Tama. Oo, kasi nga sanay sanay tayo sa Pilipinas, eh.
<laughs>
'Pag ano, tutulungan mo talaga siya, let him sit, ah, very nicely na ano, comfortable siya.
Mm. Hmm, mm.
Ah, dito hindi, you have to wait for the paramedics to lift them up and to ano, hindi mo talaga pwede.
Mhm. Pwedeng galawin, oo.
Paano ba 'yan?
Kasi naalala ko naalala ko dito ang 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 father-in-law ko noong nabubuhay pa, eh, mahilig siyang maglakad na may walker.
Grabe, so Hmm.
Eh, tapos maano na yung tuhod niya, talagang bumibigay. So kahit may walker siya, there were there was a time na nag bumagsak siya sa flo sa footpath or sa sidewalk dahil nga bumigay ang kanyang tuhod, buti may nakakita sa kanya at tinulungan siya at pagkatapos slowly they both walked home para maihatid sa bahay.
Mhm, mm, mm, mm. Yeah.
Yun, tinulungan siya kasi nga ano siya, yung parang hindi niya hindi siya makalakad mabuti.
Oh, mhm.
Yun, so mga sa mga ganong instances, really, you know, you really help the person kasi all he needed was someone to walk with him until he gets back, yung ganon siya.
Mm, mm. Hmm.
At natutuwa naman ako, yan naman ang ikinatutuwa ko dito sa Australia, napakaraming matutulunging tao, maano sila, yung when they see an ano at saka ang isang na kinatutuwa ko dito, very friendly ang mga tao, yung yung ano ba, makasakay mo lang sa ele elevator, pwede kayong biglang mag-usap sandali, yung parang, "How was your day?"
Dito hindi, eh. Mm. Hmm.
Yung mga gano'n, kahit hindi kayo magkakilala, gano'n.
Correct, correct. Hmm, mhm, mm, mm.
Maano sila, yung hindi suplado, hindi suplado ang mga Australians, maano sila, ma Balabate, palabate.
Yeah, hmm. Hmm. Mm.
Kunyari naglalakad ka sa ano, sa sidewalk, merong isang taong nasa bakuran nila, magkatinginan kayo, magsana ka na, "Hi, good morning," yung gano'n.
Hmm, oo.
Naggaganunan kayo kahit hindi kayo magkakilala.
At saka maganda na ngayon kasi responsive na ang marami. Ako gano'n ako diyan sa sa ano, "Ay, kumusta kuya?"
Mm, mm.
Oh, parang i maski mag-nod lang sa'yo gano'n o mag-smile sa'yo, at least may response 'no.
Mm. Mm. Mm.
Kaya napakaganda ng ng, ah, mi mi sig educational siguro na na-expose na rin tayo sa maraming mga mga, ah, situation. I mean, the Philippines, ah, tapos dito sa Amerika, ah, dito English ka ng English dito, eh, talaga namang, <chuckles> ah, nosebleed, but you really have to.
Mhm. <chuckles>
Tapos ito pa, yung accent.
Hmm.
Yung accent natin hindi hindi maintindihan, very hard.
Oo, oo. Mm. A-adjust talaga tayo, oo, a-adjust talaga.
Very hard ang accent natin like, ah, um, ah, tawag naton ah, naton natin backpack. "Oh, ang backpack mo." Eh, dito hindi, your backpack.
Backpack, backpack, yeah, oo, medyo talagang susundin mo yung ano nila, yung kanilang intonation.
Backpack. Grabe. Oo, talaga. Kasi kasi they will not understand you.
Oo.
Parang O A 'no, parang O A pero you have to.
Correct, oo.
You have to to learn talaga ka kaya
Mm, mm. Diyan pumapasok yung diyan pumapasok yung adjustability natin, yung adaptability.
<chuckles>
Kaya medyo, okey, 'pag nasa Australia, Australian accent ako. Pagbalik ko ng Pilipinas, American English dapat o pagka o Tagalog siyempre.
Oo. Oho, mm.
Pero 'pag nag-i-English ka, hindi ko naman puwedeng gawin dun ng gamitin dun yung Australian accent ko. Kailangan American accent kasi mas sanay ang Pilipino sa gano'n.
<laughs>
At diyan naman tayo mahusay mga Pilipino kasi nga we ano, we adapt and we blend in sa ating mga lugar.
Oo, mm. Yeah.
Tsaka siyempre pagka pagka ang Lord nasa puso mo, you shine, you shine for Him.
Naka naka-ano mhm.
You you're a representative of the Lord in people's lives, in people's ano, 'di ba?
Correct. Mm.
Tayo ay extension ng kamay ng Panginoon, 'di ba?
Mm, mm.
Kaya, ah, dapat na sasalamin din sa ating buhay, sa ating pakikitungo sa iba, yung, ah, pag-ibig ng Panginoon, 'yan.
Tama, mm.
<chuckles> Oo, marami, marami tayo naku, mahaba po, kailangan po namin ng one hour na program kung pag-uusapan natin yung mga kakanya kakanyahan.
Reflection, eh. <laughs>
Kasi tulad ko, pinagmamalaki ko pa sa Australia is minahal ko na rin talaga 'tong bansang 'to dahil naman kamahal-mahal, is ano, wala po kami ng masyado ng class system. Pare-pareho, pantay-pantay ang lahat. Ka ikaw ay may taxi driver ka man o boss ka, pareho lang kayo.
Hmm.
Hindi yung ako mas mataas kaysa kay ganito, wala po.
Mhm. Hmm, mm, mm, mhm.
Kaya nakakatuwa rin dito yung bagay na yun, mm.
I think gano'n gano'n din din dito may dignity of labor.
Mm.
Ah, they all call it work, job na.
Mm. Mm, mm.
Kasi dito makikita mo kung minsan ang mga ah, nag-aano ng basura, ha? Iba kasi yung pag-ano dito ng mga basura.
Mm.
Pero when they park doon sa kanilang office, nakatsideng yun, nakaano yun. Tapos mag, mag, ah, suot lang yan ng uniforme.
<laughs> Oo, oo.
Tapos yun na, basurero ka na. Pero pag uwi mo, ang yaman-yaman.
Mm. Pareho lang din ng iba, oo, gano'n nga.
Oo, tama. Oh, wala.
Ayun.
We have one more minute to go, kaya nako.
<laughs> Ang bilis talaga ng oras.
Ah, <laughs> there's, there's just so many things.
Sabi nga eh, time flies when you're having fun. Sana po kayo man ay kayo man ay medyo, ah, oo nga, magmo mag magte-thirty minutes na kaya patapos na ang We Can Duet.
Yeah, right. Oo nga.
Sorry po, pero meron pa naman tayong next week, kaya abang-abang lang po kayo.
Yes. Next week, meron tayong special guest next week.
<laughs>
So, te, mag, mag, sige, ikaw na, ah, mag, mag ano ka na.
Yes. So we'd like, yeah, we'd like to uh, really uh, tell you na kami po ay we, we appreciate your um, seeing us, watching us every um, Saturday or whatever day it is in your time zone.
Ah. Mm.
Salamat po ng marami at sana po ipagpalain tayong lahat ng Panginoon.
Yeah.
Sana po ay meron pong kayong napulot na kahit kaunting mga mai-a-apply ninyo sa inyong mga buhay dito sa aming mga pinag-usapan.
Yes.
Marami pong salamat.
Mm-hmm. Ito bang ating programang We Can Duet ay napapakinggan sa F E B C Radio T V at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, ganon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Mga kaibigan, muli, maraming maraming salamat sa pagsama sa amin. I hope you enjoyed our time together. So we'll see you again next week dito po sa ating programang We Can Do It!
We Can Duet.
Okay, bye-bye.
<laughs> Bye.
We'll see you again next week. Bye-bye.
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.